Good morning po mga kasimple. Ngayon po ay February 8. Time check, 7:24 a.m. Nandito lang po kami ni Mami sa Phoenix. Magpapagas lang po at Mami ay mamamalengke kami dahil magluluto siya ng ginataang gulay with galunggong. Papunta na po tayo sa palengke mga kasimple. Magkano ang gas mo, Mami?
200.
200 pesos ang gas ni Mami. Hello po, Lolo Enteng. Dito na po kami. Bibili si Mami ng galunggong.
Dagdagan natin hanggang kay Kuya. Kuya, ako na magtatanggal ng ano.
Ikaw na maglilinis?
205 po.
Oo, 5. Ang galunggong.
A few inches later.
Dito naman tayo sa gulayan, mga kasimple.
Kalabasa.
Yun. Ang main ingredient, kalabasa, sitaw. Ano pa? Kalabasa, sitaw, okra.
Okra.
Ah, paborito ni Bitob yun, okra.
Ah. May okra?
Yung gata, saan ka bibili? Ayun, doon bibili ng gata, mga kasimple. Ayan yung niyog. Sibuyas. Okay na, ang yung sahog.
200 ba ikaw?
Kompleto na. Gata na lang.
207. 100. Ah, 107.
207. Ah, 107.
Kala ko 200.
Ino-overprice mo ako eh.
Ay!
Ayan, nalaglag pa. Ino-overprice mo yung budget eh.
Ka ba? May 7 ka? Meron.
Ito na yung panggata ni Mami. Ilan isa lang? Asa na isa?
Oo. Ah.
Si Mami na pala magpipiga nun, mga kasimple.
Kaya mo ng doble.
Magkano buko mo? Ay, niyog mo pala.
Buko, 30.
Ha?
30.
30 pesos?
Oo.
2 hours later.
Inuuna ni Mami yung galunggong. Anong gagawin mo dyan?
Papangat ko.
Eh, ba't ganyan magkakapantay pa?
Oo, para magandang tignan.
Ha?
Para magandang tignan.
O, alam ba nila yan? Hindi naman nila alam niya na maganda silang tingnan. Iluluto na nga sila eh. Kailangan maganda pang tingnan. Lagyan ng asin. Iodized salt. Tapos, paminta.
Paminta. Ah, check ako.
Bawang.
O ayan, ano na susunod, Mami?
Suka.
Yan yung pinakasabaw.
Oo.
Wala nang tubig yan.
Wala.
O, ayan po yung recipe ni Mami, mga kasimple. Bago niya pirituhin, ay pinapangat muna. Tatakpan natin at aantayin natin kumulo.
Moments later.
Tikman ko muna.
Ano, Mami, okay na ba yung pinangat mo na galunggong? Ano?
Pwede na. Sarap ng ano, pigaan ng kalaman, ng ano, ng kamatis.
Pwede na? Kamatis? Eto na po mga kasimple, oh. Ito pa lang ulam na, pero mas masarap yan. Piniprito pa ni Mami. Tapos yung sabaw, nilalagyan namin yan ng kamatis para sausawan. Anong oras na, Mami?
10.50.
10:50 a.m. Hindi yata aabot yung ginataang gulay dun sa dalawang bugok, mga kasimple. Kaya ipiprito muna ni Mami itong mga galunggong para ihahatid mamaya na baon nila Jiro at Gerald. Antayin lang po nating maluto yung kabilang side, mga kasimple. Tapos babalik pa rin niya yan mamaya. Ano naman yung gagawin mo, Mami?
Nyog to sa ginatang gulay.
Yan na po, nailagay na ni Mami yung niyog doon sa kaldero. Ano susunod mong gagawin, Mami? Ano yan?
Lalagyan ng tubig na mainit. Para sa unang gata.
Tapos, ilang piga ba gagawin mo?
Dalawa. May kakanggata tsaka pangalawang ano. Mamaya na yan, mainit pa yan.
Bababad mo na?
Oo, palalamigin ko muna.
Ito naman yung gulay na binili namin kanina, mga kasimple. Kung napapansin niyo po yung aming mga vlog, pag nagluluto ay palengke vlog muna, tapos saka magluluto para makita niyo po na talagang fresh na fresh yung aming mga ingredients. Gagayatin lang po ni Mami ang mga gulay na yan, mga kasimple. Tapos lulutuin niya na yan. Igagata na. Yung piniprito sa kabila ay nakasalang pa rin. Kaya habang nakasalang yon ay ito muna yung ginagawa. Luto na po yung kabilang side ng galunggong, mga kasimple. Ano, dumidikit? Matalsik-talsik pa yung mantika, mga kasimple. Hahanguin na po ni Mami. Saglit lang na naiprito yung kabilang side kasi mainit na yun eh. Kaya luto na to.
Yun po ang advantage nung malapit yung school dito sa aming bahay mga kasimple. Ang kinakain nila Jiro at Jero sa tanghalian ay bagong luto talaga ni Mami. Pagkalutong pagkaluto ay ihahatid na sa school. 11:30 a.m. mga kasimple. Maghahatid muna kami ng baon dun sa dalawang bugok. Ayun na si Gerald, nakaabang na.
Hoy, Gerald! Yeah!
Eh, dali mo daw doon sa room.
Hindi, may kukunin yan. May papakita yan.
Sila Jiro mukhang ano ginagawa? May klase ba?
Sabi sa'yo, may papakita yan.
Wow, may papakita. Ano yan? Very good.
Nakalit!
Ano yon? Wow, very good.
Meron na siya gumawa ng isa. Isda?
Isda, hindi umabot yung ginataan eh.
O, mamaya na yung gulay. Wow, very good.
Wow, galing.
Lakad na, bye-bye!
Galing.
Bye!
Pauwi na po kami ni Mami. Ano pinakita ni Bunso?
Dahon?
Dahon, dinikit niya doon sa notebook.
Ah.
A few inches later.
Yan po yung unang piga mga kasimple. Kaya masarap na masarap ang ginataan ni Mami. Kasi bagong palengke ang mga sahog. Tapos eh, fresh na fresh.
Kasi maganda yung nabibiling ano na, piga na.
Ito na yung pinagpigaan mga kasimple. Lalagyan ulit ni Mami ng tubig na mainit. Dun sa pangalawang piga. Wala nang pangatlo.
Pwede, wala na. Pwede ito sa panglagay sa halaman.
Ito, panglagay sa halaman.
Mga pinagbalatan ng gulay.
Pataba. Pwede palang pataba yun eh. Pwede, you know, ilagay mo kay Bitob para tumaba si Bitob. Ha, Mami? Ihahalo mo doon sa una.
Hindi.
Ah, maghihiwalay.
Ito unang pansabaw mo.
Nagigisa, laging basic na bawang, ano? Bawang, sibuyas, saka kamatis. Tingnan nyo yung bawang ni Mami mga kasimple. Talagang dikdik na dikdik yan. Para pag ginisa mong ganyan, ay lumalabas yung katas niya. Malinamnam na malinamnam. Hindi kasi kami naglalagay ng mga, ano, mga pasarap. Yun lang talaga. Sibuyas na yung kasunod mga kasimple.
Tapos kamatis. Tapos lalagay na ni Mami yung giniling.
Hugasan ko na yan kanina.
Opo, hindi na natin na-vlog yan mga kasimple. Pinrepare na ni Mami.
10 minutes lang.
Papakulan lang po ng mga 10 minuto mga kasimple. Yan po mga kasimple, kumukulo na. Lalagay na yung pangalawang gata. Yung nilagay mo kanina ng tubig, hindi na dadagdagan yun, yan na yun.
Hindi na.
Yung pangalawang yung unang gata na lang mamaya. Unahin muna ni Maming ilagay yung mga gulay, mga kasimple.
Talong muna.
Talong muna daw.
Tapos, ano, okra at saka sitaw. Huli yung kalabasa.
Kasi mabilis maluto lang yung kalabasa.
Oo, matutuyo. Pero
Ibig sabihin itong talong matagal maluto yan.
matagal to eh.
Yung pala yung technique mga kasimple. Pag sa gulay, unang ilalagay yung matagal maluto.
Siyempre, para hindi malapot.
Pinaka huli yung mabilis maluto.
Hindi madali.
Eh di si Bitob, dapat kanina mo pa nilagay dito. Lalagay na ang favorite ni Bitob, yung okra at saka sitaw.
Pa natin.
Tatakpan pa mga kasimple at papakuluin pa. Kumukulo na mga kasimple. Natimplahan at lahat. Nalagay na yung mga gulay. Yung huling gata na lang. Yung unang gata pala, unang piga ang ilalagay. Yan. Tapos niyan, antayin na lang maluto.
Isasabay ko yung ano, kalabasa.
Ay, yung kalabasa. Lalagay na pala ngayon.
Pagkatapos niyan, okay na.
Yung iba kasi hindi pinagsasabay yan. Yung gata't kalabasa ako pinagsasabay ko. Kasi ayoko malabog yung ano. Isang kulo pa.
Pag kumulo na, okay na. Kakain na tayo. Malapit na.
11 minutes later.
Luto na mga kasimple. Titikman na ni Mami. Ano?
Matabang.
Si Daddy nga. Apakasarap, Mami. Apakasarap. Dadagdagan lang ng konting asin ni Mami mga kasimple. Yan. Tapos, okay na yan.
Yung sabaw na yan, mamaya makukunti yan kasi ano yun ng kalabasa.
Hihigupin ng kalabasa. Kaya Bitob, kainin mo na rin yung kalabasa para hindi higupin yung sabaw, Bitob.
Wag. Aagaw mo pa kay Jiro eh. Favorite ni Jiro yan. Okra ka lang.
Mami, yung abangers, oh. Ayan, oh. Sabi niya, luto na raw. Yan po, mga kasimple, oh. Pwede na yan. Luto na yung kalabasa.
A little later.
Nakahain na po mga kasimple at kakain na po kami ni Mami. Kain po tayo. Nasaan ang okra ni Bitob, Mami? Wow! Yummy, Bitob! Mami, isa pa. Meron pa dyan, oh. Nakita ko, oh. Meron pa, oh. Yun, oh. Wow! Yummy! Talaga, Mami. Ito, bo. Ito pa, may okra pa, oh. Susubo na lang kita, Bitob, oh. Sarap. Sarap, Bitob. Salamat po sa inyong panonood, mga kasimple. At kung umabot po kayo hanggang dito, ay don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share. Salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon.
Bye-bye.